I like to get paid, that's why I work every day. I'll be making money till I'm in my grave, don't care what they say. I buy time with my money, laughing to the bank cause it's funny. The money keep coming, I manifest it. Sing these lyrics and you'll get it. I'm the bank, come invest it. I attract and I have it, money finds me attractive. I'm the type to make commas, turn a profit. I'm the boss, Willy Wonka, but it ain't chocolate. Yeah, I'm just being honest, I work for this shit. I'm usually modest, but this beat lit, so I'm going off thoughtless, talking my shit. Yeah, I'ma be the hottest designer in drip. I'm just coming with the rawness. I gotta admit that I'm usually modest, but I work hard for my shit.
Let's go.
I do the work, yeah, I do it till it hurts. I'll invest in my future, I'll invest in the purse.
Okay. That's right.
I wanna be so rich, life changes, and I don't ever think about how much I just pay it. Yeah, it's a dream, the American dream. Live on top, don't stop till you got everything.
Okay.
But there's balance, cause this life is a challenge. You gotta live in the now while building up the talent.
That's right. Let's go.
Make commas, turn a profit. I'm the boss, Willy Wonka, but it ain't chocolate. Yeah, I'm just being honest, I work for this shit. I'm usually modest, but this beat lit, so I'm going off thoughtless, talking my shit. Yeah, I'ma be the hottest designer in drip. I'm just coming with the rawness. I gotta admit that I'm usually modest, but I work hard for my shit. It's not about the destination, it's about the journey. So keep working till it's hurting, cause that's when you start deserving everything you want, everything you need.
That's right.
Trust the process, yeah, you got this, keep on working till you bleed.
Yeah, yeah.
Uh, yeah, I've been there, yeah, I've done that.
Till you bleed, uh. Yeah.
Ten long years of breaking my back, but now I'm up here, never looking back. I got more dreams that I wanna go attack.
Nah. What? Hey, hey, oh.
Keep on going, keep on moving, never give up. I'll keep going, I can prove just what I'm made of. I got that fire in me, got that desire in me. I'm never tired, I'll be pushing till I'm finally free.
That's right.
I was made to break away from the pack, to challenge, to fight, and to carve my own path.
Okay.
This world wasn't made for the weak, they don't last.
Nah.
Survival of the fittest, so be vicious and attack. I'm the type to make commas, turn a profit. I'm the boss, Willy Wonka, but it ain't chocolate. Yeah, I'm just being honest, I work for this shit. I'm usually modest, but this beat lit, so I'm going off thoughtless, talking my shit. Yeah, I'ma be the hottest designer in drip. I'm just coming with the rawness. I gotta admit that I'm usually modest, but I work hard for my shit.
Kamusta kayo guys? Gala and Stroll. Uh, welcome sa aking channel. Panibagong vlog naman tayo guys. Uh, ayan, uh, nagpapalagay, nagpalagay ako ng tent ng ano sa e-bike namin. So ayan na guys, natapos na. Uh, maraming salamat kay Sir Mac. Ayan, kakatapos lang. Maraming salamat kay Sir Mac yung nag-home service. So ito dito po siya sa loob. Ayan. Ayan po yung sa loob. Pag nasa driving seat ka. Ayan, medyo mas maliwanag lang kasi may araw. Bale, pinalagyan namin to guys dahil ano, uh, sa init, sobrang init pag lalo pag nakatutok yung araw. Kaya nagplano kami na paglagyan. Hindi, medium ano lang siya, medium black lang siya. Ang sa taas, ayan. Ito, kung nakikita nyo, ayan oh. Yung yan yung taas lang yung pinalagyan namin ng dark. Kasi para yung sikat ng araw hindi masyado masakit sa loob. Dito banda, ano lang, uh, medium lang. Kasi mahirap pag gabi or malakas yung ulan, hindi makita yung kalsada ba. Kaya uh, yung pinalagay ko ng ano na tent, ano lang, medium lang siya. So ayan, tapos na yung ating ano, e-bike. Trapal na lang kulang. So maya maya mga nine A M uh, pupunta na kami sa paggawaan ng trapal. Ayan. Kasi oh, tinan mo, malinis pa. Wala pang katrapal-trapal. Kung ayun nga guys, kung gusto nyo magpaano nga pala, magpapalagay siya dito lang sa banda sa uh, Cavite. Nagkakawit si Kuya, si Kuya Ma, si Kuya Mac. Bale, search nyo lang sa Facebook, uh, Mac Tolentino. Yan, nag-home service siya. Pupuntahan kayo niyan, lalo na pag Cavite lang dito sa General Trias, Kawit, yan, Imus. Yan, pupuntahan ka niyan, nag-home service siya. Mura lang yung singil niya, ah, bale depende sa sa ano, depende sa e-bike nyo kung gaano kalaki yung salamin. So ayan, mamaya na lang, uh, punta na tayo sa paggawaan ng trapal. Ang ganda ng gawa ni Kuya. Ayan. Solid. Yan na siya guys. Kaya hindi na kami masyado makita sa loob dahil nakatent na siya. So ayan guys, update na lang mamaya sa paggawaan ng trapal. Ayan na siya guys, di ba? Ang ganda. Maganda pag nakatent yung loob nyo. Ganito na guys yung vision nyo pag nakatinted glass na kayo. Oh, hindi na kayo masyado makikita sa labas. <laughs> Makitang-kita ka, malayo pa, kita na yung driver. Nakikita na yung loob. So ngayon, maganda na siya.
So ay mga gala, no, bali natapos na pala yung pinagawa naming trapal para dito sa e-bike namin. Ayan na siya guys. Ang trapal na nakabit namin. Bali pinangalanan ko siya ng pangalan ko sa YouTube, Gala and Stroll. Ah, ganda. Ayan to guys. Ah, bali nagpagawa kami pala dito guys. Dito lang kami sa sa malapit sa Lancaster, dito sa General Trias, sa may Barangay Navarro, sa Edwin's Upholstery. Ayan. Bali ito yung number niya guys, kung taga Cavite kayo. Ayan, ilagay ko na lang sa screen. Pwede niyo sila kontakin para ma yung mga gusto magpagawa ng ano, trapal para sa mga e-bike nyo. Ayan. Ilagay ko na lang, isulat ko dyan sa screen yung number tsaka yung address. Ayan. Ito po yung ginawa naming kulay. May orange siya para terno sa kulay ni Mikan ng e-bike. So ayan guys, ang kinalabasan ng ginawa ni Kuya Edwins.
Basta Naive, the best. D J Christian, Naive Remix.
Bintana sa likod, ito, uh, ginawa namin, pinalagyan namin ng zipper para uh, kung walang ulan, para medyo malamig sa loob kasi ano eh, uh, mainit pag maaraw. Kaya ang ginawa ko, pinagawa namin kay Kuya, pinalagyan namin ng zipper tong bintana, tapos i-roll na lang yung ano, yung bintana sa likod. Tapos dito naman sa gilid, ah, bale ganun din. I-roll na lang pag walang ulan ito. Ito siya pag walang, pag naka-roll na yung ano, yung trapal. Bale i-baba na lang pag may ulan. Ganito siya guys. Yan, ganyan siya. Ganyan kagandang gumawa si Kuya Edwin dito lang sa Barangay Navarro. Ayan, di ba? Maganda talaga pag ang kulay ng trapal i- i-kulay nyo rin sa e-bike nyo para maganda tingnan. Ganito po yung tsura niya pag nakababa lahat yung trapal. Ayan siya guys, ganyan siya. Ayan. Saka yung ano namin, ayan, tinted, nakatinted na glass namin yan. Tapos na rin. Tapos na lahat, wala nang gagawin dito. Ang kulang na lang dito sa e-bike na to ay yung mga burluloy niya sa loob. Lalagyan ng burluloy, ilaw, mga ganon. Sa mga bottle holder para sa loob niyan guys. Ayan. Ito na siya guys. So hanggang dito na lang guys ang ating vlog. Uh, maraming maraming salamat. I-subscribe nyo si Gala and Stroll sa mga hindi pa na-subscribe dyan. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli. Peace out.